Anong ginagawa mo rito? Di ba kabilin-bilin ako sa'yo? Huwag kang pupunta rito. Baka kung anong isipin ng mga tao. Kung sino ka. Mamaya magsisimula na ang meeting de avance ko. Di ba binibigyan naman kita ng pera? Kung gusto mo ng pera, mamaya, bibigyan kita. Pwede ba utang na loob, umalis ka na ngayon? Umalis ka na! Maraming salamat, Itay. Dahil napakalaki ng tulong mo sa akin, nakapag-aral ako. Pero, bago ko makamit yun, katakot-takot na dusa, sama ng loob ang binigay niyo sa akin. Lalong-lalo na sa nanay ko. Yang mga anak mo, hinayaan niyong ibuli ako. Pinahiya ako sa mga maraming tao. At sila pa ang kinakampihan niyo. Ayaw niyo akong makita ng ibang tao dahil nahihiya kayo na meron kayong anak sa una. Meron kayong anak sa labas. Dapat ang tatakbo na lingkod ng bayan, tapat sa mga tao, walang tinatagong lihim. Dapat alam nila kung sino ka talaga. Dahil kung yung mga bagay na ganyan tinatago mo, paano ka makakapaglingkod ng tapat sa bayan? Pero hindi yan ang pinunta ko rito. Pinunta ko rito para ireklamo sa iyo ang anak mo. Alam mo bang ginawa ng anak mo? Binangga niya ang tindahan ng nanay ko. Ngayon ang nanay ko nag-aagaw buhay sa ospital. At ngayon, pinagtatakpan mo ang anak mo. Ilabas mo siya. Napakawalang hiya. Hindi ko siya mapapatawad pag may nangyaring masama sa nanay ko. Labas mo ang anak mo. Huwag mong pagbintangan ang anak ko. Hindi si Kevin yun. Ang driver niya ang nagdadrive. Huwag mong pagbintangan ang anak ko. Utang na loob. Umalis ka na. Huwag ka na mag-iskandalo rito. Baka hindi ako makapagpigil. Kalimutan kong anak kita. Umalis ka na.
Pinagtitinginan na tayo. Umayos ka! Alin kayo? Ang anak niyo ang nagdadrive. Lasing siya. At huwag na kayong magdamay ng inosenteng tao. Tatakbo pa naman kayo. Magiging gobernador? <laughs> Pwes, kung yan ang gusto ninyo, tingnan niyo ang gagawin ko. Mga taong naririto, makinig kayong lahat. Dapat meron kayong malaman sa taong ito na iniidolo ninyo, na gusto niyong iluklok na gobernador ng lalawigang ito. Ako, ang anak niya, na matagal nang nililihim sa inyo, na itinago para lamang sa kanyang political career, para sa kanyang ambisyon. At bukod pa dyan, konsentidor, nagkakalong ng kriminal, nagkasalang anak niya, nakaaksidente, nakagawa ng krimen, pinagtatakpan niya pa. At ibibintang sa ibang tao. Ganyan ba ang iboboto ninyo? Ganyan ba? Wala kang utang na loob. Walang hiya ka. Wala kang utang na loob. Wala akong utang na loob sa inyo. Lahat ng binigay niyo sa akin, lahat yun ay obligasyon niyo. Kayo ang may utang na loob sa akin. Lahat ng mga binigay ninyo, kulang pa yun sa lahat ng sama ng loob na dinulot niyo, pati ng mga anak mo. Ngayon, sisiguraduhin ko na mabubulok ang anak mo sa bilangguan. Kasama ka.